Kamusta? At maligayang pagdating sa aming channel, True Stories P H. Bago tayo magsimula, upang kami ay makapagbahagi at makapagbukas ng kamalayan sa ganitong uri ng kaso, huwag nating kalimutang pindutin ang ating subscribe button at tiyaking i-click ang notification bell para maging updated ka na rin sa aming mga latest upload. Ang kaso ng pagkamatay ni Fat Cat na matapos kunin ng kanyang kasintahan ang lahat ng kanyang pera at iniwan lang siya ay kumuha ng atensyon sa China, kung saan ang populasyon ng mga lalaki ay mas marami kaysa sa mga babae. At nahaharap sa pressure na tustusan ang kanilang mapapangasawa. Ang video gamer na si Liu Ji, twenty-one, ay tumalon sa tulay ng Chongqing noong April eleven. Siya ay mas kilala sa pangalang Pang Mao o Fat Cat, na ipinangalan sa isang karakter sa isang sikat na video game. Ang trahedya ay ang pinaka-pinag-uusapan sa paksa sa Weibo, ang pinakasikat na microblogging platform ng China, na kumuha ng one hundred twenty million views at nagkaroon ng seven hundred thirty-five thousand thread at talakayan at higit pa sa ngayon. Sinabi ng mga analyst na ang kaso ay kumuha ng simpatiya sa maraming kabataang Chinese, partikular na sa mga lalaki, na nahaharap sa napakataas na pressure na makahanap ng mapapangasawa at masuportahan ang mga pangangailangan ng isang relasyon. Sinabi ni Assistant Professor Mu Zheng ng University of Singapore Sociology and Anthropology na ang nangingibabaw na pananaw sa Chinese society ay ang mga lalaki ay dapat maging mabuting provider, kapalit sa mga babaeng may katangian tulad ng kagandahan, kabataan, emosyonal na suporta at domestic responsibilities. Ang pagpapalitan sa pagitan ni Mister Liu at ng kanyang dating kasintahan na si Tan Zhu ay nagpapakita ng mga tipikal na inaasahan sa mga relasyon dahil sa mga pagpapadala ng pera at pagpayag ng babae na maging kasintahan niya bilang kapalit. Ayon sa mga ulat ng Chinese media, nakilala ni Mister Liu ang kanyang kasintahan online noong twenty twenty-two, ngunit nagkita lang sila ng personal noong huling bahagi ng twenty twenty-three. Nangako ang kanyang kasintahan na pakakasalan siya sa pagtatapos ng twenty twenty-four.
Ang binata na lumipat sa Chongqing mula sa gitnang lalawigan ng Hunan, dalawang taon na ang nakaraan, ay kumikita sa pamamagitan ng pagte-training sa mga karakter ng video game ng iba pang mga gamer. Siya ay naiulat na nagkukulong sa isang silid na walang komportableng kama o kutsyon sa nakalipas na dalawang taon. Hindi siya nagpapatingin sa doktor kapag siya ay may sakit at hindi niya kayang gumastos ng pera para bumili sa McDonald's. Sa halip, pinili na magkaroon ng simpleng buhay ayon sa kanyang mga post online. Sinasabing inilipat ni Mister Liu ang lahat ng kanyang kinita na may kabuuan na five hundred ten thousand yuan o mahigit na apat na milyong piso sa kanyang kasintahan upang pondohan ang kanyang planong negosyo at mga holidays, bukod sa iba pang mga bagay. Ang pulisya ng Hunan ay nag-iimbestiga upang makita kung ang aksyon ni Tanzu ay katumbas ng isang scam. Ang pagkamatay ni Mister Liu ay nagdulot ng sobrang kalungkutan online at offline, kung saan ang mga netizens ay nag-order pa at nagpahatid pa ng mga pagkain at milk tea na McDonald's sa tulay kung saan siya namatay bilang pagpupugay sa kanya. Maraming lalaki ang nakaka-relate sa sitwasyon na kinakaharap ni Mister Liu, na kailangang suportahan sa pananalapi ang kanyang kasintahan. Ayon sa twenty twenty National Population Census ng China, ang bansa ay may thirty million na mas maraming lalaki kaysa sa mga babae. Ito ang naging problema kung bakit nahihirapan ang mga kalalakihang Chinese na makakuha ng mapapangasawa. Para sa mga nasa pagitan ng edad na twenty at forty years old, ang edad na maaaring magpakasal sa China ang mga lalaki ay higit sa seventeen point five two million kaysa sa mga kababaihan, na may ratio na one hundred eight point nine na mga lalaki sa bawat isandaang kababaihan. Kahit na mas edukado ang mga nakababatang henerasyon ng Chinese, karaniwan pa rin ang mga tradisyonal na paniniwala tungkol sa kung paano dapat magbigay ng pera ang mga lalaki para sa kanilang mga kasintahan o asawa.
Ang isang Chinese na lalaki ay inaasahan na magkaroon ng bahay at kotse bago siya pakasalan ng isang babae. Ang isang manliligaw ay inaasahan din na magbigay ng isang regalo sa kasal o Kaili sa Mandarin sa pamilya ng kanyang nobya. Ang pagkamatay ni Mister Liu Ji ay binibigyang diin ang mataas na pressure na kinakaharap ng mga lalaki sa China ngayon, kung saan lumalaki ang mga gastos habang bumabagal ang paglago ng kita. Ang Beijing data analyst na si Zhang Qiang, twenty-seven, ay umaasa na maaaring magkaroon ng higit pang mga talakayan tungkol sa pangangailangan o presyo ng pangkasal. Kailangan nating tiyakin na ang mga bagay ay bumubuti upang ang pagkamatay ni Pang Mao ay hindi mawala ng kabuluhan, dagdag niya. Sinabi ni Mister Zhang na ang practice sa presyo ng pagpapakasal ay tila nagmumungkahi na ang mga magulang ay nagbebenta ng kanilang anak na babae o na ang mga may kaya ay ang tanging karapat-dapat na magpakasal. At ito ay talagang hindi patas.